Tabang! Ayo. Ay, yo. Ay, no, may may buntag aw.
Ay.
Budto naman din dai. May buntag no, paminak ba?
Oh.
Ko ba?
Grabe mga bata, ah, mga bata ron, mga respetado na kayo.
Oh, lisod kayo ay, magpabugoy-bugoy ka.
No?
Lisod kayo ron sa Duterte ay.
Ha?
Lisod kayo ron.
Dapat bata pa ka, bugoy-bugoy ka di Duterte man ron, no?
At wala.
Duterte man dito. Oh. Kuan ron, respetado dapat ron.
Kuan ay, lisod biya kayo ron sa Duterte ay kay kung umaana ka.
Oh. Oh.
Guyuron jud kag truck.
Sige lang. Ya, at ta madala gina nimo no pagka kuan di ka na di ka na kamuusab ba?
Oo. Ning, lak lakaw sa ko.
Oh.
Abi sa ko lang. Ikaw ginas maayo ba?
Oh. Oh, sige sige.
Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Man lang nag-isip, di ka man lang nag-C R. Pinabayaan mo ang iyong kinabukasan. Mm? Ba't ka ganun? Di naman sila nagkulang. Binigay ang iyong kailangan. Bakit bumagsak ka sa kalokohan? Nagpabaya ka. Lagi kang naglalasing. Magulang mo'y di pinapansin.
Kani daghan na kay ko kwarta ni. Kinahalinan kog kabo ni. Daghan na kay kog kwarta. Lipay gini akong asawa. Kini puno kini. Daghan kini gyud.
Iyay, daghanag kwarta ni oh. Bagbag pa. Na nakoy bukta mahon ani. Tuman mo? Tuman mo?
Bag mo, hold up.
Lak.
Hold up. Hold up. Hold up ni. Hold up, pamak.
Tabang!
Si tabang, si tabang, tabang.
Yawa! Kwarta!
Listen and learn.